Kailangan mong magningning sa klase ngayon.
Oh, sa tingin ko nakalimutan kong mag-almusal. Mukhang urgent na kailangan ng aking matalik na kaibigan ng merienda. Kate, ikaw talaga ang pinakamahusay. Aray! Sino ito? Lola? Aba, papayagan ba ng Lola ang kanyang apo na magutom? Sino ang nandito sa itaas? Ako ito, Special Agent Tina. Ito si Chef Tina.
Go in!
Oh, at kakain ka ba? Ang sarap tingnan.
Anong ginagawa mo rito? Lahat tayo sa hamon.
Kaya, malapit na itong matapos dito. Lutuin mo ako ng pritong marshmallows, parang sa camping trip.
Kaya ko itong gawin ng pikit mata.
Marshmallows sa apoy! Kaya ko yan. Ano yan? Totoo bang ulam yan? Well, Linda, sana gusto mo ng strawberries kasi ang marshmallows ko ay magiging strawberry marshmallows. I-chop ang mga berries sa blender kasama ang gulaman, asukal at tubig. Spread forward for and our strawberry. Ringan halazard sa. Boss, nine and Siemberdanga Hard Casserole and Paco. Samantala, paghiwalayin ang puti ng dalawang itlog mula sa mga pula at haluin itong mabuti. At syempre, gamit ang isang profesional na machine sa paghalo.
Yan ngayon, digag natin yung mash.
Masa. At haluin muli.
Wala akong katapat dito sa pagluluto. Ang iba, hindi sila nagpapakita.
Paano naman? Hindi kami mga ulyanin.
Tingnan kung paano maluto ang cake.
Bakit pa magluluto ng marshmallow kung palagi naman akong merong...
Sila kasama ko pa rin. Ibubuhos ko sila sa plato. Heto ang aking Nutella. Sinong hindi gusto ang Nutella? Oh, oo, tama lang yan. Manood at matuto, Lola. Kate, puro asukal at candy ito. Hindi ito pagkain. Well, may sariling mga diskarte si Lola. Light, in size of our slug. Five ipari and sign our shell. Sa oh, Leonard, it's their purry cats that sing nasa and Mona sa Linda. Ilagay ito sa sandok and pagkatos ay budbura ng mga sweethearts. Mukhang ganun nga. Sana magustuhan ito ni Linda. Ano ang ginagawa ni Tina doon? Nagsusundot lang ng mga hinaharap na marshmallow sa pastry bag. Ngayon gagamitin ko ito para pagdugtungin ang dalawang kalahati ng saging. Para sa coloring na walang cream dito. Humping tars ni Arch. Meron akong limang ganitong mga saging at bawat isa ay may sariling lasa. Kaunting budbod ng tsokolate at bahaghari. Kita mo? At meron pa ring ganoong magagandang saging dito.
Oh, hindi. Asin ito. Anong nagawa ko? Tapos na ang oras. Panahon na para subukan. Wow! Ang gaganda ng mga putahe. Ang bango ng mga saging na ito. Susubukan ko muna sila. Mm. Pangalawa, maalat.
Ano ang...
Hindi. Hindi ito masarap, Tina. Eh, ano ang susunod para sa akin? Oh, marshmallows mula kay Lola. Kamukha nila ang nasa mga guhit ko. Ew, itlog na pinakuluan lang. Pasensya na, Lola, pero hindi yon tama. Oh, napakaraming tsokolate.
Ito ay ilan?
Alam ni Kate kung ano ang gusto ko. Ang sarap! Ano pa ang mas masarap kaysa marshmallows na may tsokolate?
Kate. Ang putahe mo ang pinakamahusay.
Hooray! Siya ang pinakamahusay! Ako, ako ang pinakamahusay! Siya ang pinakamahusay! Ako ang pinakamahusay! Kaya gusto ko ngayon ng lollipop na ganito. Kaya mo ba ito?
Walang problema. Ano yun ulit?
Caramel, hindi kita bibiguin sa pagkakataong ito.
K. Before the say for more on for
Ang caramel. Scaling every day in a wrestle, nerd by your neat nar singeron. Amelker and high time than Helen. Oh, lumalabas na masarap, pero hindi mo magagawa ito ng walang bitamina. Kukuha ako ng mansanas.
At educator C papa.
Ganon lang. Ano? May kumagat dito? Sige, kukuha ako ng isa pa. Pati ito. At ito, Kate. Sige na, itigil na ang pagkagat sa mga mansanas ko. Ay, ang gandang isa nito. Kukunin ko ito. Ngayon, isawsaw natin sa caramel at paikotin ng ilang beses. Mmm, ang ganda. Oo, mga mansanas at caramel, nakakabagot. Ngayon, ipapakita ko sa iyo kung paano ito dapat gawin. Oh, handa na ang aking caramel. Ibubuhos ko ito sa pergamino at dadagdagan ng iba't ibang pangkulay ang mga tumpok. Ilang makukulay na mantsa dito. Ah! Huwag sumilip! Nagsuot ako ng guwantes at gumulong ng caramel ko sa makukulay na mga stick. Mmm, ang lagkit. My subhand of lights when I was plenty of thousand mics on and find the house by roll sassing five hugis ng sausage.
Mula sa longganisang ito, gagawa ako ng lollipop katulad ng nasa larawan.
Wow, talagang mahusay gumawa ng rainbow lollipop si Chef Tina. Anong gagawin ko? Siguro meron akong lollipop.
Nakahandusay ba ito kung saan? Nako, ito ay isang chainsaw. Ah, uh, pitakang daga. At ito ay isang daga.
Grabe!
Ah, daga. Daga, daga, anong kalokohan?
Walang magkasya.
Chewing gum siguro? Oo, tama. Ngayon ay nguya ko ito at gagawa ng chupa-chu. Hmm. Nasaan ang tungkod ko? Oh, heto na. Hard-hardy na sondor sino man ang sa Israel ng legs makahanap ng pambalot pero narito na iyon. Ibalot mo na at handa na. Parang totoong isa. Mukhang hindi nagtatalo sina Lola at Tina kung sino ang mas mahusay at talaga namang may maganda silang mga putahe. Tapos na ang oras. Gusto ko na itong subukan agad. Oh, ang ganda. Uumpisahan ko sa lollipop mula kay Chef Tina. Parang gusto ko to. Ay nako, nahulog at nadurog. Mas patibayin mo pa next time. Okay, anong meron kay Kate? Chupa Chups. Gustong gusto ko yan. Eh, ano ito? Chewing gum? Aba, tinutura nila ito. Nakakadiri. Wow, caramel apple. Subukan natin ito. Hmm? Lola, nalampasan mo ang sarili mo. Sobrang sarap. Panalo ka na. Eh, sino pa ba? Ang Lola ang pinakamagaling. Tama na ang mga matatamis para sa araw na ito. Ngayon gusto ko ng malaking steak. Steak? At paano ko ito lulutuin? Tama yon. Ang lumalaking kaibigan ay nangangailangan ng karne. Oo, steak ang aking signature dish. Painit na ako ng grill. Masyado ka pang masaya. Hindi mo malalampasan si Lola. Mukhang madali lang ito. Saan kaya sila nag-click doon? Subukan natin. Ang weird. Sobrang lamig nito. Ngunit paano kung subukan ko ito gamit ang dalawang kamay? Wala. Hmm. Ano ang amoy na yon? Ah, ang mga kamay ko! Naprito sila! Hoy, anong nangyari sa mga kamay mo, Giliw? Huwag mag-alala, Hija. Laging may first aid kit si Lola. Ngayon, ngayon, nakahanap ako ng band-aid. Kailangan mong lagyan ng band-aid ang mga kamay mo muna, ang kaliwa. Pagkatapos ay mas maraming patong. Ngayon, ang kanan naman. Lahat ay magiging maayos na ngayon. Salamat, Lola. Pero paano ako magluluto ngayon? Hindi ko nga makuha ang karne. Bakit palaging ganito sa akin? Ikinda ko isra kamay at tangayan ng garon sa laging piraso ang apo ko. Hmm, tama. Gagawin ko itong giniling na karne. Magkari ang snaraw at may kaya paliligayahin ko si Linda gamit ang mga hulma. Ilasan ko ito sa grill at ilalagay ang palaman sa loob. Ah, Lola, steak ba ito? Kailangan ko ng buong piraso dito. Ilalagay ko ito sa grill at isasara ng mahigpit. Samantala, ayusan ko ang plato sa aking lihim na paraan. Ilang patak ng sarsa at paikotin ito ng mabuti. Ganyan lang.
Anong ganda. Napakalinis. Halos naging maayos. Ugh, bakit kailangang bumagsak ang estado sa lugar ko? Oh.
Okay. Wala namang nakakakita niyan.
Pulutin ito gamit ang ngipin ko mula sa sahig.
Ngayon ilalagay ko na ito sa ihawan.
Ayos lang yan. Ginawa ko na.
Mukhang luto na ang aking cutlets. O init, kukunin ko sila gamit ang sipit.
Salamat.
Ngayon, ang bango nila. Walang hihigit pa sa mga cutlet ni Lola at syempre, mga sariwang gulay mula sa bitamina.
Ano ang...
Perpektong luto ang steak. Sa totoo lang, wala akong kapantay pagdating sa ganitong pagluluto.
Ayoko!
Tama ba?
Peter Celia, where's the decoration and Hadanin?
Nako, dapat bang may usok na lumalabas sa grill? Kailangan natin itong buksan agad. Kate, mag-uumpisa ka ng sunog. Sunog na ang steak mo. Mas mabuting manatili ka doon. Ang bango talaga. Mas nagugutom ako. Ang kakaibang amoy. Uling ba ito? Hindi, salamat, Kate. Wow, mga cutlets ni Lola. Mmm, amoy ng kabataan. Subukan natin. Oh, oh, napakabuti nito. Nga, ano ito? Wow, isang tunay na steak ng restaurant. Puputulin ko ito ng piraso at isasawsaw sa sarsa. Hmm. Ang sarap nito. Ito na siguro ang pinakamasarap na bistek sa mundo. Chef Tina, ikaw ang pinakamahusay. Huray! Sa wakas, nakilala na ang aking talento. Mag-subscribe sa Multi Do Challenge para hindi mo makaligtaan ang mga kapanapanabik at masarap na video. Kita-kits!